Kasama po natin si Dennis ng Team Dom. Pero siyempre, bago po sumabak sa Fast Money, eto lang, imbitahan muna natin siyempre yung mga manood. Dahil in two days, palalabas na yung pelikula nyo.
In two days, mapapanood na po nila. May pelikula po kami ng aking asawa kasama namin dyan, si Sam Milby. Mapapanood nyo na sa February twenty-six ang Everything About My Wife under G M A Films, Creation Studios at Glimmer Philippines.
Yan. Eto na, two days to go. Good luck ulit sa pelikula ninyo.
Thank you.
Alam kong dadagsain na naman yan, siyempre, na baka manonood. Good luck. At bago yan, good luck din muna dito sa Fast Money. Kasi ang goal ng team po nila ngayon ay makapag-uwi ng total cash prize of ah, two hundred. At panalo rin ng twenty thousand ang napiling charity. Ano ba napili niyo, Dennis?
Nagdesisyon po kami na ibibigay sa G M A Kapuso Foundation.
Alright, G M A Kapuso Foundation. <laughs> Hey, ito na. So, si Direk Yay nasa waiting area sa likod. Oras na para sa Fast Money. Dennis, twenty, twenty seconds on the clock, please.
Okay.
Ready?
Ready?
Good luck. Eto na. Ano ang karaniwang itinatanong ng parents sa anak nilang lalaki na nasa tamang edad na? Go.
May girlfriend ka na ba?
Sa almusal, ilang pandesal ang karaniwang binibili ng isang pamilya?
Sampu.
Sa bahay, name something na malambot bukod sa unan.
Kama.
Pagkaing nilalagyan ng gatas.
Champurado.
In English, prutas na nagsisimula sa letter C. Let's go, Dennis.
Let's go.
Tignan natin kung ilan nakuha mo. So, karaniwang tinatanong ng mga parents sa anak nilang lalaki na nasa tamang edad. Naku, siguradong lahat to. Lahat tayo na pagdaanan natin to. May girlfriend ka na ba? Ang sabi ng survey ay, oh, meron. Sa almusal, ilang pandesal ang karaniwang binibili ng isang pamilya? Sabi mo, sampu. Ang sabi ng survey sa sampu ay, yes. Sa bahay, something na malambot bukod sa unan. Siyempre, kama. Ang sabi ng survey ay, boom! Nice one. Pagkaing nilalagyan ng gatas, champorado. Paborito niyo ba ang champorado?
Paborito ng asawa ko yun, champurado.
Ay, ayan na, sakto. Sabi na nga ba. Ah, dahil dyan, ang sabi ng survey sa champorado ay, uy, okay din, okay din. So ito, in English, prutas na nagsisimula sa letter C, hindi na natin naabutan. So ninety-nine, almost half, very good start, very good start.
Oo nga eh. Thank you.
Balik na tayo, Dennis. Let's welcome back Direk Yay. Yes! This is it, this is it. Alright, Direk Yay, si Dennis ay nakakuha ng ninety-nine points. Di ba? Parang kalahati, kalahati, ganun na lang yung effort natin. Jackpot na talaga, two hundred thousand pesos.
Okay.
At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Dennis Trillo. Give me twenty-five seconds on the clock.
Ano ang uh, karaniwang tinatanong ng parents sa anak nilang lalaki na nasa tamang edad na? Go.
May girlfriend ka na ba?
Bukod doon, bukod doon, ano pa?
Ah, anong plano mo buko? Anong plano mo sa college?
Sa almusal, ilang pandesal kaya karaniwang binibili ng pamilya?
Ilang?
Pandesal ang binibili ng isang pamilya.
Ah, dalawang dosena.
Sa bahay, something na malambot bukod sa unan.
Cotton.
Pagkaing nilalagyan ng gatas.
Kape.
Let's go, Direk. Ito, hindi natin abutan eh. Prutas na nagsisimula sa letter C pero in English. Ano kaya ang gusto mong sagutin dito kung sakali? Hindi abot.
Uh, cherry?
Cherry. Yan ang top answer.
Oh.
Cherry, sayang. Pero it's okay. Next, pagkaing nilalagyan ng gatas, kape. Ah, ang sabi ng survey sa kape ay, uy! Ang top answer ay sopas. Sopas. Sa bahay, something na malambot bukod sa unan, cotton. Tama naman, ang sabi ng survey. Yes. Ang top answer ay kama na sagot ni Dennis. Sa almusal, pandesal na karaniwang binibili ng isang pamilya, dalawang dosena ang sabi ng survey. Uy! Ang sagot ay twenty. Anyway, karaniwan tinatanong ng parents sa anak na sa tamang edad, anong plano mo sa college? Ang sabi ng survey, nine points. Yan. So one hundred fourteen, ang top answer dito, kailan ka mag-aasawa? Yan ang top answer. Anyway, congratulations pa rin, Direk. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.
Yes!
Team Dom at Team Emo. Yes! Muli, dalawang araw na lang po at ipalalabas na ang pelikula ni uh, Jenden. Again, please invite them, Jennylyn and Dennis.
Uh, Everything About My Wife po, showing na yan sa Wednesday. Um, directed by Direk Riel Florido. Uh, marami po kami makakasama dito. Kasama namin dyan si Sam Milby at maraming marami pa pong iba.
Abangan niyo po under G M A Films, Creation Studios at Glimmer Philippines. Magkita-kita po tayo sa mga sinihan.
Yes! Good luck sa inyong movie. Best of luck. Best of luck.
Thank you!
Maraming maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.